Yes, hello mga kacharotero kong friend. For today's kacharutan ng buhay ko, ay pupunta muna ako ng palengke para bumili ng ulam namin. Kasi nga po, ito yung kakainin namin mamaya. So ayan, bumili muna ako ng tinapang isda. Ayan, G G. G G. <laughs> Opo, G G po, yung galunggong po ang bibilhin kong tinapa. At ito po na talong. So ayan, pinisil-pisil ko muna yung talong. Huy, pisil-pisilin! <laughs> So ayan, nagbayad na po ako at pauwi na po ako ng bahay. So ayan, ah, gagayatin, gagayatin. Ayan, hiwain muna natin yung mga talong ng ganito. Dapat, kasi nga po, piprituhin ko po yan. Yan po ang uulamin naman ngayong gabi. So pasensya na mga kachanelin, mga kacharotero kong friend. Huy! Yan lang po ang uulamin namin. Sana man all mag-donate. Yan po ang uulamin namin, tinapa at talong. At syempre gumawa ko ng sausawan na toyo. Kasi yung toyo na yan, lalagyan ko pa yan ng sili. Opo, para mas maanghang. Yan po ang sausawan ng aming talong. <laughs> So ayan, pinirito ko na muna yung talong. Syempre, unahin ko yung talong iprito kasi nga, pag nahuli ko prituhin yung talong, maglalasang tinapa yung talong, di ba? So ayan na, ready ready na ang ating kakainin. Nandyan ang tinapa, talong at sausawan. Babush!